Kumakain sila ng karne guys, karne. So yan guys, nakapwesto na sila guys. No? Ito, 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 yan guys. Parang, parang may kinakain sila kanina. Ayan, guys, guys.
Karne, karne, karne. Karne ng tao. Ayos lang. Kumakain sila ng karne, guys, karne. Titigasan na, titigasan sa karne. Titigasan sa karne, guys. Ayan, wala na. Tingnan niyo mabuti. Tingnan niyo mabuti, tingnan niyo mabuti, guys. Tingnan niyo mabuti. Pamasid na, pamasid na. Hindi ka na ako makita. Hindi ka na ako makita. Hindi ka na ako makita, guys. Bit, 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 bit yung ano, bit, bit yung karne, bit, bit yung karne. Grabe kasi guys. Bit, bit yung karne, guys. Bit yung karne.
Kinakain, kinakain nila. Atay, atay, atay. Atay, atay. Isa, yung isa, yung isa. Kinakain yung isa. Pinaglalaroan lang yung atay ng tao. Kaya pala, kaya pala nagsaing sila kasi may, may kinakain sila na laman ng tao. Ayan, isa, ayan, isa. Nakadiri, nakadiri. Oh! Oh! Ano? Wala, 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 wala. Ano, wala?
Ano naman na? Ano? Doon. Parang doon yun. Parang doon man na. Yung ano. Yung boses nila. Saka dito, parang wala dito. Grabe. Ha. Suka na susuka ako. Ba, ingat, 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 ingat. Baka makain tayo, makain tayo. Sis. Yes, ingat tayo. Ingat, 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 ingat. Ingat lagi. Pag inatake na yung isa. Isang kasama namin. Huli mo, huli mo, huli mo. Ayun, saan na yun?
Takot sa ano, pamalo ko.
Wala, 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 wala. Ay, guys, walang gana. Walang gana maghabol. Ah, yun to. Ah, nasusuka ako. Ah, ang sarang amoy. Abot sa amin yung amoy, guys. Ang sarang amoy. Oh!
Balikan natin yung yawan ng apoy. Baka makikita namin doon.
Grabe. Marami pala talaga sila dito. Puntahan ko muna yung ma, ma laman ng tao na kinain nila. Ito, ito, ito. Sino yun? Ito, ito, ito. Hindi ko kayang tignan.
Tingnan niyo bro.
Doon sila nag...
Ay, susuka ako.
Ha?
Yan yung parang ano, kin kinilaw lang nila kanina, kinilaw lang eh. Largos ubo na sa bibig kanina, yung nakita natin.
Grabe.
Hindi man lang nilagay dito sa apoy.
Mas gusto, mas gusto nila yung hilaw.
Yung presko yung ano, gusto nila.
Sige, kunin ko. Presko. Presko yung gusto nila.
Grabe. Tara, tingnan mo sa Marco. Sa kagapang. Oh. Tingnan mo. Tingnan nyo mga idol. Oh. <laughs> Sa kagapang. Marami mga ano dito mga idol.
Kuno.
Oh. Ito nga ako, ang dami.
Kunin natin ito. Ha?
Ang dami, oh.
Tingnan natin yan ngayon.
Maka ano sa ito.
Tingnan natin yan. Yung loob na yan.
Tingnan po.
Yung, yung mga idol.
Lamang talaga.
Dami ano.
Medyo
Puno na.
Ano yan bro? Parang atay yan bro.
matagal-tagal na sila dito, bro.
Ha?
Atay, atay, atay.
Atay.
Matagal-tagal na sila dito kasi parang ano na
Ito pala yung napapansin namin ganyan ng umuusok kaysa habang doon, doon pa kami sa malayo. Ito yun, ito yung napapansin din namin alam na. You know.
Dito sila naglulungga. Pero ito lang bro.
Ah, di ko kayang, di ko kayang titigan guys.
Kunti na lang sila, tatlo na lang.
Pasok ka.
kumakain kasi ng ilaw at saka sinuka pero hindi nila ano,
Yung,
hmm, hindi nila lagay. Grabe yung bituka ng mga
yung, yung kanina yung yung yung, yung dala nila, yung atay pala.
tao bro.
Yung dala ng yung isa.
Yan, kumaripas ng takbo eh. Kala ko walang takot yung mga tao yan.
Yung isa, yung isa, yung ano, yung ang hambog yan, parang sinubukan na to.
Mga astig yung isa eh.
<laughs> Grabe.
Tapang yung isa.
Astig, astig.
Yung isa pa naman ng amoy bro.
Ha?
Nasa?
Nilangaw, nilangaw ulit. Tingnan mo mga idol. Oh. Ayun, lapa-lapa talaga nila. Yeah.
Hindi niya masud guys.
Ano amoy?
Ano?
Ang malanggal na yan.
Mga klaseng tao. Baka dududa ako na may may grupo sila.
Ito yung, ito yung inaano nila guys. Oh.
Parang
Ito yung, dito yung nanggagaling yung usok kanina.
sa taas ng kahoy.
Kaya pala may napansin yung usok. Tsaka may napansin ako kanina parang inihaw nila yung laman ng isang tao. Nakita ko kanina sa laman. Yung laman ng isang tao nakita ko kanina. So ayan. Ayun na naman yung presko na kin kinain na kanina. So yung unang kinain nila, yung yung inihaw nila.
Pangilabot yung nasakyan namin guys pagbalik namin dito.
Tapos yung pangalawa dito. Ito. Ang lakas ng amoy.
Dito, dito pala sila nag ano, nagsasaing. Kumbaga, dito sila nag kasi ano, patag.
Akala ko silukban nila.
Massive muna tayo dito. Kami tira dito. Wala, wala naman, wala.
So yun guys, nakita nyo naman yung grabe, grabe kinain na kanina yung laman. So di ko talaga kayang tiisin yung amoy doon kasi napaka napaka ano talaga. Napakalangsa ng amoy. Hindi ko kayang tiisin. Dito, dito sila tumakbo kanina. Wait lang ha. Marami pa sila dito. Yan. Ah, wala na. Ah, guys. Wala na. Sabi natin dito. Ah! Grabe ang lawak dito guys. So yun lang guys, no. Clear yung area, wala sila dito. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Di ko na talaga kaya guys. Di ko na, di ko na kayang pumunta talaga doon kasi ang sangsang ng amoy. Tingnan nyo naman, nilalangaw na. Ang sangsang talaga ng amoy, di ko na kaya tiisin. So dito na ako sa malayo. Baka magsuka pa ako doon. So ayun. Maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo at pasensya na at kinabahan kayo sa exploration na to. So maraming maraming salamat. So hanggang dito na siguro yung video ko na ito. So mag hanap ako dito ng ano, baka dito sila nagtago. So ayan, wala naman. Clear yung area. So dito talaga, talaga sila dumaan kanina. Wait lang, survey ko muna doon. Dito talaga sila dumaan kanina. Saan na ba yun? Dito, dito, dito sila nag-iingay. Dito yung inatake si tito ko, Kuya Doy, dito kanina. Wala na. Clear na yung area. Wala, wala, wala dito, wala.
Wala na, wala na.
Ha?
So kanina, dito kami kanina. Yan. Diyan. Sa amin na banda. Dito kami kanina gumagapang. So hindi lang nila kami napansin. Saan? Saan? Saan na ba yun yung usok na? Hanapin ko muna dito. Ayun, ayun, ayun. Yan. Doon kami kanina. So wala, wala na talaga. Kahit anong, anong pasyal ko pa dito, wala na talaga. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood at uwi na kami. Baka magtawag pa yun ng mga kasama. So wala kaming nadaling yan guys. Pasensya na. At at least uh, may nakita naman kayong kakaiba na naman. So, susuka talaga ako. Hindi ko kayang uh, lumapit pa doon. So yun lang. Uh, maraming maraming salamat at sana nasa mabuti kayo lagay kalagayan yan. So yun lang. Pupunta na rin kami at tara. Bye bye na.